Tingnan nyo yung mga sisiw ko. Ang lalakas ng mga katawan nila. Tingnan nyo kung paano ako mag-alaga ng sisiw na hindi na kailangan ng ilaw. Kasi pag nag-ilaw tayo, gastos pa sa kuryente yun eh. Ngayon, ang ginagawa ko mga kasama, para hindi na kailangan ng kuryente. Ayan, tingnan nyo, yung karton. Yung karton may butas. Pagdating ng gabi, pumapasok sila dyan. Sama-sama sila sa loob. Dyan mga kasama, walang hangin na pumapasok dyan. Kaya dyan sa loob ay mainit. So pagdating ng gabi, dyan sila pumapasok para hindi sila lamigin. Tapos meron akong solar. Ayan, solar. Solar para maliwanag. Para pag magugutom sila, lalabas lang sila dito para kumain. Ayan mga kasama, wala pang, nilagay ko lang muna sa sahig yung pagkainan. Sisisiw pa sila eh. Ano pa lang yung mga yan, mga four days. Mga four days pa lang mga yan. Pero kita nyo, hindi na nga ako naggagamot, tubig lang oh. Tubig lang. Hmm, walang gamot. Walang, walang ilaw. So tipid tayo sa kuryente. Karton lang. Ito lang. Ngayon, kung marami naman kayong pera, may mga pambayad kayo sa kuryente, pwede naman kayo mag-ilaw. Pero kung magtitipid ka, ito lang ang gagawin mo. Karton lang. Yan. Tapos may butas. Kusa silang papasok dyan pagdating ng gabi. Okay po mga kasama. Pwede nyo pong gayahin yan. Yan, tubig lang yan, oh. Walang gamot-gamot. Pero napakatibay nila. Napakalalakas. Okay po.